Ating tunghayan ang mga natatanging gawain ng Police Calabarzon sa PD in Action. Tampok ang butihing Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office, Police Colonel Jacinto Rodriguez Malinao Jr. Nagkaroon ng pagpupulong ang butihing direktor kay Reverend Father Angel Marcelo M. Pastor, Parish Priest ng Minor Basilica of Immaculate Conception, Batangas City, kasama ang mga tauhan ng Batangas CCPS upang makipagtulungan at talakayin ang mga isyu sa kaligtasan at seguridad at kung paano makakaiwas dito. Dagdag pa rito, nais ng Batangas PNP na mapahusay ang mga aktibidad na nagtataguyod ng kapakanan ng komunidad. Dumalo sa Cluster Response Meeting noong Agosto 14, 2024 ang butihing direktor na naglalayong tugunan ang pagsiklab ng African Swine Fever sa lalawigan ng Batangas. Ang pagpupulong ay ginanap sa PDRRMO, Batangas Sports Complex, Barangay Bolbok, Lungsod ng Batangas. Sa pamamagitan ng mga pagsisikap sa pakikipagtulungan, maaari nating epektibong kontrolin ang pagkalat ng sakit, mabawasan ang epekto nito sa lokal na industriya ng baboy, at matiyak ang kagalingan ng mga apektadong magsasaka at komunidad. Pinangunahan ng butihing direktor ang ginawang command visit and talk to men ni Police Brigadier General Arcadio Lescano Ronquillo Jr. Mainit ang naging pagtanggap ng Batangas Police Provincial Office kay Police Brigadier General Arcadio Lescano Ronquillo Jr., Deputy Area Commander, Police Command Southern Luzon. Sa isinagawang Talk to Men, nagbalik alaala ang panauhin bilang naging Provincial Director ng Batangas, ay dala-dala niya ang malalim na responsibilidad na pangalagaan ang kapayapaan at kaayusan ng lalawigan ng buong probinsya ng Batangas. Ipinaabot niya sa mga kapulisan na ang Batangas PPO ay palaging magiging bahagi ng kanyang puso at isipan. Ang kanyang lubos na pasasalamat at pagkagalak sa mainit na pagtanggap ng buong kapulisan sa kanya sa araw na ito. Nag-iwan siya ng mga katagang, "Mahalin at paghusayin niyo ang inyong trabaho bilang isang alagad at tagapagtupad ng batas. Hindi para sa inyong sarili, kundi para sa kinabukasan ng inyong mga mahal sa buhay." At ito ang mga naging kaganapan sa Batangas Police Provincial Office sa pamumuno ng butihing Provincial Director, Police Colonel Jacinto R. Malinao Jr. at sa mga masigasig na pagtutulungan ng Batangas PNP. Para laging updated, tumutok lang sa Batangas Police Provincial Office official FB page or PCADG Calabarzon New Account para sa mga natatanging balita hatid sa inyo ng inyong mga kapulisan.